Hello mga katrip, andito na naman tayo muli sa panibagong edisyon. Pupunta na naman tayo sa panibagong lokasyon na ating pupuntahan dito sa Baguio City. Actually, dito ako sa bahay. Ngayon, maglolocate tayo ng panibagong lokasyon dito sa Baguio City. Abangan! Let's go! Mga katrip, andito tayo sa Total Gasoline Station dito sa malapit sa Camp seven. Ngayon, try natin pupunta dito sa dulong.
Wow naman! Wow! Wow!
Okay? Let's go! Mga katrip, andito tayo sa Camp seven. Hindi ko alam kung saan ang lusutan nito. Punta tayo, tayo sa dulong yon. Nag-stop over muna ako dito gamit ang motor. At tignan nyo naman ang aking nasa likod, puro pine tree. Ang ganda place. Ayan. Kitang-kita ang view ng Baguio. Sobrang ganda. Ang daming undiscovered place. Tignan natin ang susunod doon sa kabanatang yun. Tignan natin kung anong daanan na meron doon. Okay? Habang nagpapahinga tayo dito, nakita ko ang ganda ng place dito. Yan. Isang alternate route papuntang Kennon Road. Itong daanan na to. Ngayon, ang dadaanan natin dito sa dulong to. Okay? Tignan natin. Let's go! Andito tayo uli sa aking pinuntahan dito sa Camp seven. Ito yung pinuntahan ko ngayon. Ito yung nasilayan ko ngayon na nakikita ngayon na may isang forest reserve. Wow! Hindi ko akalain na may ganito pala dito
<laughs> Galing ah.
sa Baguio City. Ito ang nag-iisang National Highway gamit ang aking motor. Ngayon, nasasabik na ako kung ano meron sa dulong to. Tingnan natin. Ano kaya meron? Abangan. Pupunta tayo dito sa dulong. Let's go! Ang Forest Reserve na aking natagpuan. Ganda. Kita-kita rin ang bundok na napatatanaw natin sa dulong yon. Wow! Sobrang ganda mga katrip dito.
Kitang-kita ang bundok ng Baguio. Okay, tignan natin dun sa dulong to. Tingnan natin kung ano meron. Go! Andito ako sa Ciudad Grande Phase two. Ito yung dinaanan ko, matarik. Pero may na-discover ako. Wow, daming tanim. Daming mga vegetable mga katrip. Ayan ang daanan, dadaan tayo sa dulong yon sa matarik na daan na yon. Ngayon, tignan natin kung saan ang labasan niya. Yun lang. Pero kagandahan niya, may mga garden dito. Wow! Ganda. Ayan ang daanan mga katrip. Matarik lang. Okay, tignan natin. Gamit pa rin ang aking motor. Punta tayo sa dulong yun. Andito tayo muli dito sa Ciudad Grande Phase two, dito sa Camp seven. Hindi ko alam kung saan ang lusutan nito. Maring pwedeng lumabas, Balakbak. Ayun.
Galing ha?
Tignan natin sa dulong yon kung anong meron. Ayan, natatanaw nyo ang nasa likod ko. Wow, may mga tanim. Ayos. At ngayon, gamit pa rin ang aking motor, babaybayin natin ang matarik na daanan na yan. Okay, let's go! Andito tayo muli. Nag-stop over muna ako dito sa Ciudad Grande. Ito yung motor ko, pinahinga ko muna. Ito ang aking binaybay. Sobrang tarik. Yun lang. Ito yung madadaanan ko mamaya. Tingnan natin kung anong labasan nito. Pero may nakita ko maganda rito. Tignan nyo mga katrip. Oh! Napakaganda mga katrip. Kitang-kita ang view. Yun nga lang, nasa gitna ng daan. Yun lang. Yan. Kita-kita ang view ng kabundukan. Makikita ang mga bukid. Part ng Benguet na yan mga katrip. Pero hindi ko alam kung anong, uh, anong lugar yan. Sitio na siguro mga katrip. Kitang-kita pati bundok ng Mount Kapuyan. Oh! Yan. Yan, nakikita natin mga motorista, matarik ang daanan, kaya dahan-dahan sila sa paakyat. Kasi ang daanan ay sobrang tarik talaga mga katrip. Yun lang. Okay, tignan natin ang kita ang kagandahan ng bundok mga katrip. Residential na rin mga katrip ang lugar. Kitang-kita na may bukid. Tignan natin sa ating camera. Wow. Ayan, kitang-kita. Wow. Sobrang ganda talaga mga katrip. Okay, tara. Punta tayo sa dulong yon. Tingnan natin ang end niya. Okay, let's go mga katrip. Ang ganda ng view ng Baguio. Ito ay sitio papuntang Benguet na yan mga katrip. Yan. Medyo malabo lang. Ito, daanan niya ay highway. Matarik lang po mga katrip. Pero, pero kayang-kaya ng van yan. Oh, daan, paakyat. Yun lang. Bakit banda dyan? Yan ang kanyang dadaanan. Masyadong tarik. Yun yung sasakyan. Medyo ra, pero kaya-kaya niya. Four-wheel drive yan mga katrip.
Okay, napakaganda mga katrip ang ating nakatuklasan. Marami talagang undiscovered place. Okay, let's go. Ang ganda dito mga katrip. Yan, kitang-kita ang daanan. Oh, maraming forest reserve mga katrip.
Galing ha?
Dito lang yan sa Balacbac, Baguio City. Okay, let's do this. Let's go. Nakamotor ako, nakikita nyo ang aking background sa likod at sa harap. Ayan, ang daming mga pine tree. Napakaganda talaga ng Baguio City. Ang dami talagang undiscovered place. Ngayon naman, tingnan natin dito sa dulong to. Ano kaya meron? Tingnan natin. Let's go! Andito na tayo, lumabas tayo dito sa Balacbac, Baguio City. Ayan ang aking dinaanan. Ito ang aking motor, nagpapahinga muna dahil masyadong maturik ang daanan. Yun lang.
Gago!
So, kita-kita ang aking view, ganda. Ayan. Nasa residential area tayo. Lalabas tayo sa dulong yun, tignan natin kung ano pa mga undiscovered place na ating mapupuntahan. Okay, tignan natin. Tignan natin sa dulong yon. Let's go! Mga katrip, dito tayo papuntang Green Valley. Tignan natin kung anong meron dito na talagang may mga pasyalan dito.
Wow naman! Wow! Wow!
Tara, let's go! Ang aking dinaanan doon ay matarik. Dito naman, medyo flat. Tignan natin. Let's go! Katrip, dito na ako sa may Green Valley. Dontogan Elementary School. Ayan. So, nandito muna ako, nag-stop over muna para makita ko ang kagandahan dito sa Green Valley. Ayan. Kita ang bundok papuntang Loakan. Ngayon, pupunta tayo sa dulong yun. Okay? So, kasama ang aking, aking motor. Tara, punta na tayo. Let's go! Hello mga katrip, at dito tayo sa may Dontogan Green Valley. Ayan, sa nasisilayan ko, nakikita na ang tunnel sa Marcos Highway. Kung dati sa Great Wall of Baguio, dito naman, tunnel sa Marcos Highway.
Galing ha?
Tignan natin. Ayan. Yun nga lang sa likod ko, hindi matatanaw yung radar kasi mapag. Masyado na kasi mataas dito mga katrip, dito sa Green Valley, Dontogan. Pag pupunta tayo sa dulong yun, pupunta ng Apugan, pupunta ng Tuba, Benguet. <clears throat> Ayan, may nakikita tayong mga tanim nila mga katrip. Wow! Ayos. Tingnan natin dito sa dulong. Ayan mga katrip, kitang-kita talaga ang papuntang Marcos Highway, papuntang tunnel. Ayun, papuntang baba, papuntang La Union yun mga katrip. Oh, ha? Oh, kita-kita. Habang ito, gamit ko ang aking motor. Tara, balik muna tayo sa lokasyon na yun. Ito na tayo sa Green Valley. Ito. Dito na ako nag-stop over kasama itong aking motor. Yan. Sayang nga lang dahil gusto kong pumunta sa dulo yun. No? Yan. Yun nga lang, watershed at hindi siya pwede pumunta. Tanging residential lamang mga katrip ang pwede pumunta doon. Pero alam nyo, may na-discover ako. Yan. Oh! Yung daanan na yun ay daanan papuntang tunnel, Marcos Highway. Dati, meron sa Great Wall of Baguio na makikita ang Lion's Head. Dito naman, ang Marcos Highway Tunnel. Tingnan natin sa dulo yan. Kitang-kita ang tunnel. Oh! Yun. Yun ang tunnel mga katrip. Papunta doon yung
Galing ha?
taloy papuntang La Union. Okay. Palitin natin ang camera. Ito naman ang bundok ng Mount Cabuyao. Yun. Yun yung radar mga katrip. Yun nga lang hanggang sa malayo lang dahil ito ay sarado. Hindi tayo, tayo pwede pumunta kahit residente ka pa. <laughs> Yan. Oh no! Tara, tingnan natin ang pinakadulo kung ano meron doon. Yan. May mga tanim doon sila mga katrip. Yo. Ah. Yan. May mga store na rin sila mga katrip. Habang nandito ako, nakikita nyo sa aking likod ang mga taniman ng mga gulay. Tingnan natin sa dulong yon kung ano meron doon sa dulong yon. Okay? Tara, punta natin. And let's go! Yan mga katrip, andito tayo at medyo mainit. Nasisin Sinagan ako ng araw. Ayan, dito tayo sa Dontogan pa rin, kita-kita ang radar. Wow! Ayan, kita-kita yung radar. Dito, pwede tayo tumambay dito, kitang-kita ang bukid. Ito sa dulong to ang papuntang Mount Cabuyao. Ayan. Dito hanggang dito lang tayo dahil maraming dog.
Oh no!
Okay? Tara, punta natin doon sa dulo. Yan po ang radar. Kahit na malayo, ang titignan na lang natin dito sa ating camera. Ah, hindi naman masyado makita kasi. Yan. Yan po yung mga bukid, nakikita ang landscape kung saan sila nagtatanim. Yun. Yun sa dulong yun, marami na walang aso. Yun lang.
<laughs> Okay, pupunta tayo dito sa dulo to. Tara. And punta tayo sa dulo. Ito, ito ang bundok ng Mount Cabuyao. Yun lang, under checkpoint siya. Hindi siya pwedeng pumunta ng mga sasakyan. Kundi residential lang ang pwedeng pumunta doon. Yan. Dito na lang tayo at kitang-kita natin ang bukid kung saan sila nagtatanim ng mga broccoli at iba pang mga highlands
Galing ha?
vegetable. Yun. Yan, may mga kabahayan din. Oh, ganda na view. Hanggang picture lang mga katrip. May mga residential, meron ding farm doon sa dulong yun. Okay? Ganda talaga dito sa Green Valley. Dito ako, hanggang dito na lang ako sa dead end dahil hanggang end lang po mga katrip. At may nag... Ayun. Okay? Patingin siya. Tayo sa ating boundary, kaya dito na lang natin silayin ang ganda ng bundok ng Cabuyao. Yan. Wow! Ngayon, balik tayo sa motor kung saan tayo galing. Yun. Dito sa dulo may farm din dyan sa baba, pero tignan natin kung ano meron. Okay? Let's go! Paalam ako dito sa resident dito. Kaya dito na lang tayo at masilayan natin ang ganda ng valley dito sa Mount Cabuyao. Kitang-kita ang bukid, kitang-kita ang bundok papuntang tunnel mga katrip. Yun nga lang, ang nang masaklap, mga residente lang pwede pumunta doon sa taas. Pero okay na rin yun, at least napunta natin ang kagandahan dito sa Benguet. Ang boundary ng Baguio to Benguet dito sa Cabuyao, Green Valley. Okay? Tingnan natin dito sa baba. Yan mga katrip, ang mga tanim nila. Yun ang bukid nila ng mga highlands vegetable. Meron mang bar doon at yun ang papuntang mataas na yun ay papuntang Mount Cabuyao.
Wow naman! Wow! Wow!
Okay? Yan. Kita-kita naman sa dulo ang papuntang province, puntang La Union. Makikita doon ang tunnel na nakikita natin sa daanan mamaya. Tingnan natin mamaya ang daanan doon. At ngayon, babalik tayo sa ating pinanggalingan. Okay? Let's go! Nandito tayo ulit at pupunta tayo sa dulong yon. At habang naglalakad tayo, uh, pasyal-pasyal muna at mag
Nice.
magre-relax muna mga katrip. Oh, yan. Yan, may mga tindahan din dito. Yun lang, medyo tahimik. Pero enjoy. Yan, may mga manok pa, mga Mga katrip. Hello po. Diyan na po. Dito tayo habang ang ganda. Ang ganda talaga dito, pero yun lang, may hangganan sa dulo. Pero dito sa aking dulo, kitang-kita ang ganda ng bundok ng Mount Cabuyao. Eto, naglalakad tayo ngayon dahil ang ating motor ay nasa dulo pa. Yun.
Oh no!
Pero dito, tanaw-tanaw ang ganda ng paligid dito sa Green Valley. Okay? At tara, balik tayo sa ating mahiwagang motor. Ang Tuntugan Green Valley dito sa Mount Cabuyao ay ang pinakadulo at sentro ng radar dito sa bundok. Yun nga lang, mga residente ang pwede pumunta. Yan. Pati sasakyan, nagbubusina mga katrip. Yan. Kikita nila na maraming mga riders din na galing baba mga katrip. Ayun. Kita natin mga katrip ang ganda ng Mount Cabuyao. Nakakalungkot nga lang dahil di tayo pwede pumasok doon. Yun lang. Okay, diretso na tayo sa ating lokasyon. Ay, babalik tayo ngayon dito sa aking service na mahiwagang motor. Yun. Okay, tara, punta tayo sa ating next destination. And let's go. At yan mga katrip, andito tayo sa labas ng Green Valley, dito na sa Marcos Highway. Uh, try natin pumunta sa bago nating lokasyon. Okay, tingnan natin dito sa dulong to. <clears throat> Dito ang aking motor, kaya tambay muna tayo tignan ang ganda ng Baguio. Yung daanan na ay papuntang Irisan. Irisan at Suelo Village. Eto, pupunta natin tong nasa likod natin, yung pinunta natin na nakita natin sa Green Valley ang tunnel ng Marcos Highway. Okay? Let's go! Habang nandito tayo ngayon sa gilid ng uh, Marcos Highway, dito sa aking likod ang makikitang Suelo Village at ang kabilang bundok ang Irisan.
Galing ah.
Eto, pupunta natin pababa na to. Try natin yung nakita natin kanina. Yun lang, medyo maaraw at meron tayong mga shoutout pala sa mga kasama natin na nag-busina sa atin. Pa-shoutout na rin ang aking JRAMO Vlog. Paki-like na lang din. Ganun din sa mga kasama kong Kalakad Brothers. Kasama sina Michael T. Vlog at Erwin Vlog. Kasama ako, JRAMO Vlog. Okay? Ngayon, punta na natin sa babang yun. Punta natin, dyan tayo bababa.
Ayan ang daanan galing Maynila, La Union, dito paakyat ng Baguio. Kapag hindi ka taga dito, talagang mawawala ka. Yun lang. Gago! Okay? Balik tayo sa ating trip at let's go! Dito tayo sa Marcos Highway. Ayan ang aking motor, pinaalam ko muna sa may pwesto. Try natin tingnan ang view, ang kagandahan ng tulay dito sa may tunnel, dito sa Marcos Highway. Sa baba niya ay papuntang Badiwan. Akyat tayo dito sa dulo. Yun, kitang-kita. Oh! Ayan, kitang-kita ang tunnel. Ayan, sa dulo yun. Medyo dark lang kasi masisinagan against the light mga katrip. Yun lang. Ito, dadaanan natin to. Ito ang tulay papunta doon. Yung dinanaanan natin yung papuntang Green Valley. Malapit sa may Apugan, Tuba, Benguet. Yan. Dito ako sa may papuntang tunnel ng Marcos Highway. Titignan natin doon sa dulong yun ang kagandahan ng Marcos Highway. Okay? Habang dito sa likod ko, ang kitang-kita ang bukid at ang papuntang Maynila at
Galing ah.
at papuntang La Union. Ang pababa ng provincial bus dito. Okay? Ayan. May truck din pababa. Ayan. Punta sa Badiwan. And let's go! Subukan natin pumunta dito sa dulong to. Ito. Ang nakikita natin, yung highway. Tingnan natin ang nasa taas nitong tunnel na to. Okay? Let's go! Yan, habang naglalakad tayo, parang na-excite ako kung anong meron dito sa taas. Yan, kitang-kita ang view mga katrip. Oh, at may aso pa. Okay, let's go. Trip, eto. Akit tayo dito. Na-excite tuloy ako. Ito na naman ang panibagong edisyon sa aking pakikipagsapalaran. Ayan. Meron pang cottage. Oh! At dito sa gilid ko, kitang-kita ang Putang Bridge. Ito naman, ang tunnel. Okay? Tingnan natin. Habang tinitingnan natin, ito ang tunnel. Ayan. Kitang-kita natin ang bundok. Medyo may kadiliman na ng konti. Ayan. Ayan ang dinadaanan ko. Ito yung daanan papunta Marcos Highway. Daanan natin to kung ano meron. <sighs> Yun lang, nakakapagod. <sighs> Pero ang ganda.
Okay, naglalakad tayo dito sa Badiwan, Tuba, Benguet, ang tuktok ng tunnel dito sa Marcos Highway. Ito sa likod ko ang bundok. At dito sa tinatapakan ko ang tunnel. Ayan. Ayan, kita niyo ang tuktok niya. Oh, meron din silang picnic. Ayan. Ito nakikita natin, ayan, kitang-kita na ang kagandahan ng papuntang Baguio, ang bridge. <coughs> Yan lang, medyo mabato. Tignan natin sa dulong to. Oh! Ito, sa tinatapakan ko, ito na ang tunnel. Ito ang tuktok niya. Ayan. Sa dulong to, makikita ang ganda ng Marcos Highway. Ayan. Okay? Ganda. Ito sa dulong to, hindi ko na masyadong tinuloy dahil halos parehas din naman ng mga taniman ng mga lettuce dito sa taas ng tunnel. Ngayon, balik na tayo sa ating lokasyon.
Galing ha?
Pupunta tayo sa ating last destination, mga kapatid. Ayan. Bago tayo pupunta sa ating last destination, tingnan muna natin at silayan natin ang lettuce. At doon sa dulo, makikita natin ang bundok ng papuntang Baguio City. Okay? Tara, punta na tayo ngayon. And let's go! Habang naglalakad tayo ngayon, dito tayo sa taas ng tunnel. Ayan, ang ganda talaga. Sa likod ko ang bundok ng puntang Mount Cabuyao. Ayan. O, di ba? Ngayon, balik na tayo sa ating pupuntahan sa ating last destination. Ang ganda talaga dito. Ayan, ang ganda. Ayan, ang ganda ng view mga katrip. Kitang-kita ang papuntang Baguio City. Meron ding sa kabila ang daanan niya ay Irisan, puntang Naguilian Road. Ngayon, bababa na tayo dun sa ating pinanggalingan kanina. Let's go! Ayan mga katrip, ito, babalik na tayo sa highway. Ayan na po yung tunnel. Ayan, kitang-kita ang National Highway yung papuntang Baguio. Ito naman tayo, pababa dito. Yun lang, pag pupunta kayo dito, paalam lang tayo sa residente dito sa lugar na to. Okay? So, tayo, nandito tayo sa taas ng tunnel. Pabalik na tayo sa ating lokasyon. Meron din ditong tinatawag na cottage. Yan yung cottage na nakikita natin. Ito naman sa likod ko ang tuktok ng tunnel dito sa Badiwan, Tuba, Benguet. Okay? Ayan. Habang papalapit na tayo, maraming dogs. Yun lang. Gago! Lang. Medyo kinakabahan ako. Yan. Ito naman ang cottage. Okay? Tara, puntahan na natin. Andito tayo uli sa ating last destination. Dito sa Tuba, Benguet, puntang Taloy Sur Marcos Highway. Ayan.
Galing ha?
Ayan. Dito ako sa aking nakikita nyo, kitang-kita ang view ng Benguet. Ayan. Ayun pa rin ang aking motor. Ayan. Kita natin. At sa ating susunod na destination, sa susunod kong pupuntahan ay uh, kapanapanabik na naman. Kaya tara, ano na natin ang ating finale mga katrip. Let's go! Ayan mga katrip, nakikita nyo ang daanan papuntang Marcos Highway, puntang Taloy Sur, puntang La Union. Ayan, kitang-kita ang bundok. At ito ang aking dinaanan papuntang Tuba, Benguet hanggang Baguio City. Ayan, ayan mga motorista, bumababa sila sa kanilang lugar uli mga katrip. Ayan.
Nice.
Ayan, ayan ang aking motor. Okay? At habang uh, nagtatambay muna tayo, magpahangin at silayan natin ang kagandahan ng bundok ng Benguet. Wow! Yan. Ganda. Ganda mga katrip. Ang taas ng bundok. Kitang-kita dito sa Marcos Highway. At yan natatapos ang pakikipagsapalaran ko sa Camp seven papuntang Balakbak to Green Valley, Dontogan to Mount Cabuyao hanggang dito sa Marcos Highway, Tuba, Badiwan, Tuba, Benguet. At pakilike nyo na lang ang aking channel, JRAMO Vlog. Gayon din ang aking Facebook account, Team Kimigane. Gayon din ang aking TikTok channel, Jason Ramo. At hanggang sa muli, paalam mga katrip!
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너.